1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana ang Christmas ninyo yesterday ay na-feel ninyo ang spirit ng Kapaskuhan, <laughs> di ba? So kung ako naman ang tatanungin ninyo, ang perfect ng activity namin, tapos ang perfect lahat na nangyari. Wala talagang imposible sa itaas. Basta magtiwala ka lang talaga sa Diyos, panalo ang lahat ng bagay. At ganun din ang nangyari talaga sa aking Christmas. So yung mga negative thing na, alam mo yun, minsan pumapasok sa utak natin, nako, baka hindi natin magawa to, baka hindi natin makaya to. Nako guys, tanggalin natin mag-overthinking. Ang importante guys ay yung sistema mo na kaya mong gawin ang lahat ng bagay sa mundong to with God. Yun yung importante. So, wag maging negatibo na, ay nako, baka ganito, baka pumalpak. Basta nandoon ka lang sa sistema mo na alam mo ang tamang ginagawa mo. Di ba? Sabi nga gano'n sa Nosy Balasi, wala kang pakialam dapat sa kanila. Basta alam mo ang ginagawa mo. Charot! So, yun. So, syempre, sana lahat kayo ay nagdiwang kahapon na talagang, alam mo yun, na bongga kahit maliit lang yung inyong mga activity or kung ano man yung ginawa nyo yesterday. Basta na-enjoy nyo siya at na-keep ninyo yung memory. Ayun naman yung importante, di ba? And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga tao laging nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. At saka, syempre, sa aking best friend na si Rona LB. At sa aking friend naman na talaga naman, oh my God, malapit sa puso ko na si Christine Ann Perez na walang sawang sumusuporta sa akin. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat. At hindi lang yun, syempre, sa inyong lahat, di ba? At napaka-bless ko kasi andyan kayo lagi. Kaya naman ako, naghanda ng chika talaga na magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Miss Canada sa Miss Earth.
Finally, na-break na nila <laughs> ang pagiging El Tocuyo nila. Matagal-tagal na rin naman tagtuyot pagdating dito sa Canada na talaga naman masasabi kong tagal na ito, hindi sila pumapasok sa semifinals. But ngayon taon na to, finally ito na, nakalusot na sila sa semifinals dito sa Miss Earth 2023. Yes! Congratulations naman. Kasi medyo hindi talaga sila napapansin ng bonggang-bongga dito sa Miss Earth. At talaga namang masasabi ko, yung etong taon na to, ay nako, for sure masaya ang mga taga-Canada kasi nakapasok sila sa semifinals ng Miss Earth. Samantala, medyo nakakalungkot kasi syempre si Colombia, di ba, na El Tocuyo, pinalit kay Canada. Charot! So, yun. Ang importante ay, syempre, nakalaban ng bonggang-bongga yung pambato nila. Hindi man nakarating sa dulo ng competition. At least, pasok sa banga. Ayun naman yung importante. Pumasok sa banga yung kanilang kandidata. Di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga beauty ng taga-Thailand na talaga naman sobrang grabe ang pagdiriwang nila at happiness nila, lalong-lalo na dito sa mga kandidata na galing sa Miss Grand International na lumaban sa international pageant. Actually, hindi Miss Grand International, Miss Grand Thailand. Siyempre, nandiyan nga na nagdalawang beauty queen from Miss Grand Thailand ang nakapag-uwi ng corona. Eh, syempre, masaya sila. Back to back pa sila dito sa Miss Tourism. At tapos, nakuha pa nila ang Miss Aura. So, panalo si Mr. Nawat dyan, di ba? So, kaya masaya sila na parang ang feeling nila, ang gaganda nila. <laughs> Charot! So, yon. So, salamat sa paano sila gumaganda. Yun naman yung importante, di ba? At least sila, masaya sila. Oh, di ba? So, yon. Importante ay may corona sila. Minor, major, kung ano man yan, nakuha nila. Ang importante ay nagka-corona sila. So, congratulations Thailand. I'm happy for you. Di ba? So, yon. So, nakakaloka yung mga beauty nila. Sobrang ang gaganda. Charot! At para naman sa sumunod natin, chika, mga bansang gumawa ng history dito sa Miss Earth. Yung mga bagong winner, di ba? Kasi may mga bansa kasi na, alam mo yon, na hindi masyado napapansin. Tapos, ayan, katulad na lang ni Belize, di ba? Si Miss Belize nanalo dito sa Miss Earth. Andyan din si Miss Korea na talaga naman na-surprise tayo noong nakaraang taon dahil winner.
At ito, ang sumunod ay si Miss Albania. So taon-taon na sunod-sunod, 3 years consistent, na puro mga baguhan ang ipinapanalo. Kumbaga parang mga galing sa bansa na hindi pa nananalo talaga dito sa Miss Earth. Ang chika ko dyan ay kasi syempre umiikot ang corona. So gusto nilang ibigay ang corona dun sa mga hindi pa nakaka-experience. Kasi syempre medyo ano din to eh, promotion din to ng Miss Earth kasi ang kanilang pageant, syempre hindi na masyado tinatangkilik. So kailangan din talaga nilang gumawa ng mga bagong ingay, suporta sa ibang ano, suporta sa ibang country para alam mo yun, ma-feel din ng ibang country na kandidata <laughs> sila. Di ba? Kasi mahirap naman kung ipapanalo mo na lang lagi Philippines, Philippines, and Philippines, o kaya Philippines, Venezuela, Philippines, Venezuela, or yung mga taga-ibang bansa na laging nananalo na lang sa mga beauty pageant. So, kailangan mo din siya talaga ibigay doon sa mga kandidata na magagaling na pwede naman talagang maging title holder katulad ni Miss Korea na talaga naman masasabi ko, ang ganda. Si Belize, di ba, matalino din to. At saka eto nga, syempre, si Albania talaga. Oh my God, ang beauty ni Albania, nakakaloka, no? Sobrang ang lakas makajosa, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga farewell walk queen dress katulad nila Miss USA dito sa Miss Universe at si Miss Korea naman sa Miss Earth na halos power of red, <laughs> di ba? Siyempre Christmas, <laughs> charot. So yon, pag Christmas kasi, ang unang-una mo kasi naiisip na color, color red. Kaya yung gown nila, oh, katulad na lang neto kay Miss USA sa Miss Universe. So, November. So, since na malapit na ang Christmas, tinry niyang mag-red. Pero sa totoo lang, naluloka ako sa mga style ng gown nila. Parang hirap na hirap silang maglakad. Sa totoo lang, si Miss USA dito sa Miss Universe, hindi ko gusto kung paano siya talaga umeksena maglakad dito sa competition sa kanyang farewell walk sa Miss Universe. Hindi ko bet yung gown niya. But kung titingnan mo naman, maganda kasi parang may Muslim, ano, 'di ba, inspired na alam mo yun, may belong pa ganon. Ah, siguro ayoko lang ng kulay, 'di ba? Pero yung design okay naman. Yung dito naman kay Miss Korea sa Miss Earth, naloka ako sa gown niya kasi parang yung gown niya kasi, alam mo yun, yung hirap na hirap din siya maglakad. Tapos parang Ang taas nung sa buntot sa likod. So, medyo hindi ko maintindihan kung kabayo ba to, <laughs> ano ba to. Pero, ang ganda-ganda naman niya, ang diyosa-diyosa naman na itsura niya, at nadala niya yung gown ha, in fairness, di ba? Kung iba ang nagsuot nito, ay nako, promise, kabayo na ang kinalabasan. Charot! So, yun. So, nakakaloka. Pero, ewan ko bakit red din. Kasi syempre Christmas, o, di ba? So, parang may Santa Claus is coming to town, o, di ba? So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, si Miss Samantha Bernardo. Tingin mo, sasali ba sa Miss Universe Philippines this year? I think hindi. <laughs> Charot. Kasi syempre, di ba, parang alam naman natin si Samantha na engaged na siya sa boyfriend niya. Siguro gusto niya munang magpakasal at gusto niyang ayusin yung sariling buhay niya. Gusto niya munang mag-focus sa magiging pamilya niya. Ang alam ko, ikakasal siya next year. Kasi engaged na nga siya. Tapos, parang feeling ko, graduate na siya sa pageant. Kasi ayun yung sinabi niya nung lumaban siya sa Miss Grand. Tapos nag-first runner-up siya. Parang eto na yung pagtatapos ko sa pageant. Tapos yung nag-first runner-up siya, nag-attempt siya na sumali, di ba? Na sali kaya daw siya sa Miss Universe Philippines. Kaya lang, parang naabutan siya ng overage. Parang ganon. And then, after nun, nag-declare nga siya na parang graduate na siya dito sa pageant. And then, ayun nga, nabalitaan ko na mag-aasawa na si Samantha Bernardo. Alam naman natin ang Miss Universe, pwede naman ang may asawa, pwede naman ang overage. Kaya lang, ang punto kasi dito, hindi ko alam kung ready siya sumali this time. Kasi syempre, ikaw ba naman, ikakasal ka, gusto mo, asikasuhin mo pa yung pageant. Syempre, alam naman natin na hindi ganun kadali ang pagpiprepare ng pagpapakasal, marami pang mga eksenang gagawin. So, parang feeling ko lang ha, mas magfo-focus siya sa pag-aasawa more than sumali sa Miss Universe. So, syempre, uunahin niya muna siguro yung marriage niya. Baka in the future, malaman natin kung sasali nga ba si Samantha Bernardo. But for now, ang alam ko, hindi siya sasali. Ewan ko lang ha kung magbabago yung isip niya. Pero sabi naman niya, hindi naman daw niya kino-close yung door pagdating dito sa Miss Universe. O, di ba? Kasi parang malay mo, biglang sumagi sa utak niya na gusto niya palang sumali. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pambato natin na inilaban sa Miss Supranational, Miss Universe, Miss International, at saka Miss Earth? Ang masasabi ko dyan, ang bongga ng Pilipinas. Kasi sa totoo lang, Imaginein mo ha, dalawang first runner-up ang nakuha natin. Kung nagkataon baka ano na to eh, winner to eh, kung sakasakali silang dalawa, di ba? Pero first runner-up is a first runner-up at maganda yan. Kasi syempre, kumbaga yung standard talaga ng Pilipinas, masasabi natin na very powerhouse ang dating. Kasi syempre, hindi sila nawawala sa eksena. Ako parang feeling ko, hindi man tayo nakakuha ng corona ngayon sa international pageant. Feeling ko, dominante pa rin yung naging pambato natin eh. Kasi imagine mo, naging first runner-up. So, ibig sabihin, tinik talaga ang mga kandidata natin doon sa mga nananalo, di ba? Kumbaga parang si Miss Philippines din, tinitignan kasi ang layo ng narating eh. Umabot ng third runner-up, umabot ng top 10, umabot ng first runner-up. So, kung iisipin mo, talagang tinik talaga si Philippines sa mga kandidata na nanalo dito sa katulad ng Miss International, Miss Earth, Miss Universe, at saka sa Miss Supranational, di ba? Kasi kung titignan mo eh, actually tatlong first runner-up tayo kasi Miss Charm pa, oh. So, bongga lang talaga ang naging resulta. Kasi parang sabihin pa natin na hindi man nag-title, talagang pinakita talaga ng kandidata natin na powerful sila pagdating sa entablado ng beauty pageant. O, di ba? So, syempre, looking forward tayo sa susunod na taon kung ano ba yung ipapakita ng mga susunod pa nating kandidata na lalahok sa international pageant. Syempre, I wish na sana <laughs> mag-title tayo sa susunod na taon. Kasi parang feeling ko, nag-give chance talaga sila sa iba. Kasi kung iisipin mo guys, si Philippines kasi very strongest eh. Tapos imagine mo yun, narating natin first runner-up, hindi biro yun para sa mga ganitong pageant. So, ibig sabihin, yung kandidata natin talaga very strong laban sa ibang kandidata at kaya sila ipinanalo kasi syempre, baka kasi makuha uli natin ang corona. So, parang feeling ko, give chance to other talaga sila. Kasi syempre, Philippines na naman o baka magwala na yung mga taga-ibang bansa. So, yun yung nakita kong dahilan kung bakit talagang hindi tayo umabot sa corona. Pero, sabi ko nga, ramdam mo na ang kandidata natin ay nahirapan din yung ibang kandidata sa kandidata natin, di ba? So, ramdam naman natin yan na talagang iba yung palo nila. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, syempre, una sa lahat, maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, baka naman gusto nyo po Mag-subscribe, i-click ang notification bell at saka syempre mag-comment below at saka i-like nyo na rin po ang video natin. So, yun naman ang importante na don't forget to subscribe my channel at i-click nyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling lang at laban lang. So malapit na ang New Year. Are you excited, guys? Syempre ako, yes. Dapat positive tayo. So hanggang dito na lang, guys. Syempre hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.